Huwag niyo kalimutan mag-subscribe at mag-like and share and hit notification bell na lang.
Hello guys! Welcome back again sa aking YouTube channel. Ito nga pala si Francis ng Kaberckada TV. So guys, topic po muna natin ngayon is real talk muna tayo about sa isang trabaho. Ano, kung bakit nga ba at anong dahilan ng pag-resign ng isang empleyado sa tunay na dahilan ng pag-resign ng empleyado sa isang company, no? So, hindi naman ito yung dahilan na dahil sa katrabaho, kundi dahil sa isang kumpanya, guys. Eh, ano nga ba ito na dahilan kung bakit umaalis o nagre-resign ang isang empleyado sa kanyang company? Kadahilanan po ito dahil sa mga isang company na pabaya at hindi sila mapag-alaga sa isang kanilang empleyado, ano, na hindi nahuhulugan ang kanilang mga benepisyo at hindi sila nakakapagbigay ng tamang hulog. At ito pa ang isa pang hindi maganda na hindi nila ginagawa, ang mabigyan ng isang separation pay o tinatawag na back pay, na kapag ka umalis ang isang empleyado sa isang company nila, ay kailangan nilang bigyan to. Mag-resign man o kahit tinatawag nila noon na end of contract. So ngayon nga eh, sa panahon ngayon eh, hindi na daw uso ngayon na end of contract. Kahit mag-resign ka, dapat may matatanggap ka pa rin na separation pay o yung back pay na tinatawag nila. So yan ang kadahilanan na kung bakit na hindi tumatagal o umaalis sa isang kumpanya ang isang empleyado. Yan ang tunay na kadahilanan po, ano. At ito pa ang isang pinakamasakit. Alam nyo ba guys, na sa 10 taon o 50, ano, 50, umabot ka ng 15 years, eh, kapag umalis ka eh, hindi mo matatanggap sa sarili mo na wala kang makukuha pag alis. So, ayan guys. So, sasabihin ko sa inyo at papaalam ko sa inyo ang mga kung bakit ano ang dahilan na. Unang dahilan guys, kapag nag-apply ka sa direct company, rekta ka sa isang direct company guys. Once na umalis ka dyan, meron ka talagang makukuha. Ano? Expect mo na yan. Talagang pag sa direct, direct company ka. At ang pangalawa naman, eto madalang lang to. Bibihira lang to kung mabigyan kayo. Kapag ang humawak sa inyo ay isang agency o local agency, yung dito lang mismo sa bansa natin, ano, agency talaga. Nag-apply ka. Halimbawa, janitor, service crew, hinawakan ka ng isang agency. Pero nagtatrabaho kayo sa isang direct company. Ang may hawak sa inyo is agency. Ang masaklap niyan guys, kapag umalis kayo dun sa agency ninyo na siyang may hawak sa inyo, ay wala kayong matatanggap na separation pay. Di ba napakasakit nga nung ganong sitwasyon, di ba? Dahil nga kasi yun ang importante at yun ang inaasam ng mga empleyado na kapag sila kasi umalis sa isang company, eh may makukuha sila. Masaklap na nga rin yun na hindi na huhulugan pati ang kanilang mga benefits. Ano? Yan ang isang kadahilanan kung bakit din umaalis ang isang empleyado sa kanilang company. That's the reason guys. Ano? Kaya kung halimbawa, ang tip ko lang din sa inyo, kasi kapag mag-a-apply po kayo, lalo-lalo pag sa mga baguhan, wala pong masama kung tatanungin ninyo kapag in-interview kayo, magtatanong kayo ng about sa sahod ninyo, it's okay lang po yun guys. Karapatan nyo po yun, right nyo yun kasi bilang empleyado. And then, pwede na rin po ninyo itanong sa isang company ninyo na pinag-applyan ninyo na kung meron kayong matatanggap na separation pay o back pay. Kasi kalimitan yan guys, ganito. So, marami na ako na-applyan. So, lalo-lalo na dito sa bansa natin, ay puro agency. So, bibihira na lang talaga makakapag-apply ka sa isang direct company. Kapag nag-apply ka, tapos in-interview ka nila, inorient ka nila sa lahat ng ano, at pinaliwanag sa'yo. Pero, kung minsan, hindi nila sinasabi kung magkano talaga ang matatanggap mong salary. At hindi nila sinasabi ang back pay o separation pay. Separation pay o back pay man ang sinasabi nila yung kapag ka umalis ka. Ano, kalimitan yan. Hindi nila talaga binabanggit yan. O talagang sadyang talagang hindi nila sinasabi yan. Hanggang sa nagsimula ka na magtrabaho, nag-start ka na magtrabaho, tapos aalis ka na lang na wala kang makukuha. Ang makukuha mo lang is last pay mo, pati yung 13 month, 13 month na sinasabi nila kapag ka umalis ka. Napakasaklap nun. Wala ka talaga makukuha ang back pay na galing sa kanila. O kahit na kaltasan ka man lang nila ng kahit cash bag para kung sakali man na umalis ka, eh may makuha ka. O ganito kasi ang story niya, no? Ano, mga kaberkada. So, bakit nga ba nagkaroon tayo ng agency dito, mga local agency na dito sa ating bansa, no? Para sila ang humawak sa mga tao, kaya mga manpower. Mapapansin nyo ba na bibihira na lang ang direct company na tumatanggap sa mga empleyado katulad ng mga ganyan, mga utility, engineering, mga ganyan. Tapos mga maintenance. O, kasi una-una, ang direct company guys, ang direct company. Kaya bibihira at iilan na lang kinukuha nila mga empleyado. Dahil kaya hindi sila masyadong tumatanggap ng tao na empleyado. Ang totoong dahilan guys, umiiwas sila sa back pay o separation pay, no? Yan ang talagang iniiwasan ng mga direct company, ang magbigay sa mga empleyado kapag umalis na. Kaya ang naisip nila ay kumuha sila ng agency. Agency. Tapos doon nila, yung agency naman, yun na ang bahalang kumuha ng tao para ibigay doon sa direct company. Yung mga empleyado, ang magiging company nila is agency. Ano? Kaya kumuha ng agency ang direct company para makaiwas sila doon sa back pay na tinatawag nila. So, ang iisipin ngayon ni direct company, bahala na si agency na magbigay ng separation pay o back pay doon sa mga empleyado. So ngayon, ito naman si agency, ano, hindi niya ano yun, hindi niya papansinin yun, babaliwalain niya yun, ano. So, wala tayong tinutukoy dito, wala tayong inaalam o magbibigyan ng pangalan kung anong agency yun. Pero kalimitan talaga, karamihan talaga, ano, karamihan na agency is talagang ganun, no? So marami talaga na nairereklamo pagdating sa ganyan, sa mga hulog, no, sa hindi nabibigyan ng back pay. Ano?
Kaya kawawa naman talaga ang mga empleyado pagdating sa ganyan, no, na hindi nakakatanggap pagdating na umaalis na sila. Hindi na nga ano, hindi na nga nahuhulugan ang mga benefits nila, ano. Tapos hindi ka pa mabibigyan ng ano, ng separation pay o back pay pagdating sa ganyan. Ayan talaga ang tunay na dahilan kung bakit umaalis ang empleyado sa isang kumpanya na pinagtatrabahuhan nila. Ano, hindi yan totoo dahil sa mga kasamahan, katrabaho o leader na humahawak sa kanila, no? Kundi sa isang company, no, na humahawak sa kanila. Isipin ninyo, marami na naireklamong ganyan. Pero kapag once na naireklamo sila, so sa susunod na ano, uulit-ulitin na naman nila. So hindi sila nadadala. Ano, yung mga ganyang kumpanya, lalo na pati ang mga agency na yan. Kaya sana naman kayo mga agency na humahawak sa mga tao, eh maawa naman kayo, ano. Sana mahulugan at maibigay ninyo ang kanilang mga kanilang karapatan pagdating sa mga benepisyo at pati dyan sa mga separation pay, ano. Yan. So, yun lamang po guys ang aking topic at realtalk para sa mga trabaho na ganito. Sana may natutunan kayong aral at nakatulong ito sa inyo. So, thank you. Maraming maraming salamat at God bless po sa atin lahat.